Pag tumatakbo lang ang sasakyan, tsaka lumalamig ang aircon. Ito ay naitanong ni Pops Janlo, no? Ano daw, siguro ano yung posibleng issue, no? Bakit ganun yung nai-experience niya pag tumatakbo lang yung sasakyan, tsaka lang lumalamig yung aircon? Well, may tatlo kayong pwedeng i-check. Okay, number one dyan, yung condenser ninyo. Baka naman sobrang dumi. Isang solusyon dyan is pwede nyo siyang ipa-pressure wash sa mga car wash. Try ninyo, ipa-pressure wash yung inyong condenser. Baka naman uh, clog na siya, no? And number two, ipa-check ninyo yung inyong auxiliary fan motor. Baka naman mahina na yung takbo or mabagal o baka kumakalog-kalog na. Eh yan, posible. Pag, ano, pag nakatatraffic kayo, eh humihina talaga yung lamig kasi hindi niya na napapalamig yung inyong condenser. And number three, ipa-check ninyo yung level ng inyong freon. Baka naman kulang na. At ipa-check nyo na, na rin kung may tagas. Okay, so yun yung mga uh, pwede nyo i-check. O, ito yung tatlo na pwede nyo i-check. Ako ito, ah, based on experience. Na-experience ko rin yan na pag traffic or medyo stop and go situation, eh mahina yung lamig. Pero pag tumatakbo naman na matulin, eh okay na okay naman yung lamig. Well, ang naging problema dito is yung nabili ko na replacement na auxiliary fan motor. Hindi ganon kabilis yung takbo niya. Then yun, nung binalitan ko siya ng original na actually medyo mas mahal siya, no? Almost yung replacement kasi one thousand pesos lang. Eh, yung binili kong original is seven thousand pesos. Pero ano yung naging result? Mas maganda yung naging lamig ng aking aircon. Kahit stop and go situation, malamig yung lamig ng aking aircon. So yun mga paps, no? Yan yung mga pwede nyong i-check if ever man na nakaka-experience kayo ng paghina o pagwala ng lamig ng inyong aircon pag kayo ay nakahinto at pag kayo naman ay nag-highway, eh bumabalik o gumaganda yung lamig ng inyong aircon. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.